Kai Sotto solid ang stats sa kanyang last three games pero ngayon Sean O'Mara, Aaron Henry, Jeremy Jones at Evans ang kalaban, mga players ng F E Nagoya na nagpahirap nga rin dito kay Kai. Challenge ngayon kay Kai Sotto ang mga players na ito. Magandang momentum pa ni kay Kai Sotto at home court nga rin nila sa back-to-back games na ito kaya malaki ang tsansa ni Kai Sotto na makabawi laban sa mga players na ito. Sean O'Mara isang malakas na sentro, physical at magulang maglaro, nasa kanyang kalakasan, twenty-eight years old pa lamang ang makakalaban o makakamatch up ni Kai Sotto. Malakas itong si Sean O'Mara na may kasamang Luke Evans at dalawa pang import at wala nga rin gaanong malakas na power forward ang team ng Yokohama kaya madidihado sila ng konti sa loob ng paint. Madalas na pinagtutulungan si Kai sa loob ng paint ng F E Nagoya sa kanilang last game at nalimitahan nga nila si Kai noon. Hindi lamang si Sean O'Mara ang center forward ng F E Nagoya at nandito pa nga sina Evans, Jeremy Jones at Aaron Henry na nagpapalakas sa team ng Fighting Eagles Nagoya. Merong height, athletic ability at experience sa high level competition. Malaking challenge talaga para kay Kai Sotto ang apat na players na ito sa loob ng paint at napansin natin na umaasa na rin lamang ang Yokohama dito kay Kai sa rebound at madalas na isa laban sa dalawa o tatlong kalaban ang senaryo para dito kay Kai Sotto sa loob ng paint. Walang solid na power forward ang Yokohama at ang laruan ni na Jared Ottoff at Oliver ay masasabi natin na nasa small forward dahil madalas na nasa mid-range at three-point area ang mga players na ito habang si Kai ay nasa loob ng paint nakikipagsiksikan laban sa dalawa hanggang sa tatlong import pero maganda nga rin ito dahil na-challenge palagi si Kai sa loob ng paint. Malaking problema nga lang ang Sean O'Mara, Evans, Jeremy Jones o Aaron Henry at kung nagsasabay ang tatlo sa kanila ay nadidihado ang Yokohama sa loob ng paint. Maganda sana ang Kai Sotto at Scott sa four at five pero mukhang hindi mapagana ng coach ng Yokohama ang combo na ito. Kita naman sa laro kapag pinagtutulungan na si Kai ay wala na nga ring ibang players ang Yokohama na nag-i-step up para sa inside plays at umaasa lamang sila sa kanilang three-point play. Asahan natin na pwedeng masil out o malimitahan si Kai laban sa team ng Fighting Eagles Nagoya at posible rin naman na mabalitan ni Kai ang sitwasyon, maghahalimaw laban sa apat na mabibigat na imports sa loob ng paint. Malakas itong si Sean O'Mara dahil na rin sa nagmula ito sa isa sa malalakas na team sa U S N C A A Division one, naglaro sa liga ng Finland at dito na nagtagal sa Japan B one B League dahil malaki-laki nga rin ang sahod dito sa Japan. Magkakasubukan nga ulit sina Kai Sotto at Sean O'Mara sa loob ng paint at tignan natin kung makakabawi ba si Kai Sotto sa kanilang home court naman ngayon. Dala-dala ni Kai Sotto ang magandang momentum at home court pa nila laban sa F E Nagoya kaya magandang pagkakataon ito para mangibabaw ulit ang laro niya laban sa mabibigat na mga players. Maging itong si Aaron Henry ay twenty-four years old pa lamang at two thousand twenty-two noong nasa team ng seventy-sixers kasama si Embiid bago naglaro sa French Basketball League at sa team ng Metropolitans ninety-two ang team noon ni Wemby bago nagpa-draft sa N B A. Kaya hindi nga rin biro ang kompetisyon sa Japan B one B League dahil mabibigat na mga players ang naglalaro dito at kabilang nga rin sila sa kanilang national basketball team. Magiging mabigat ang F E Nagoya sa loob ng paint At mananalo ang Yokohama kung maghahalimaw si Kai at naging maganda rin ang shooting ng Yokohama sa three-point area dahil nakita natin na isa ito sa gustong gamitin ng Yokohama sa kada laro nila ang three-point offense. Meron namang three-point shooters ang Yokohama, yun nga lang ay minsan hindi sila effective at minsan naman ay talagang nagiinit ang mga ito, ibig sabihin hindi sila ganoon kakonsistent. Kung magiging power forward rin itong si Scott at Kai Sotto ang last line ng defense ay mas magiging solid pa ang Yokohama sa loob ng paint. Yun nga lang magiging babad sina Kai at Scott sa buong laro dahil walang papalit sa kanila na merong size at strength sa team ng Yokohama. Meron pa ngang Jeremy Jones ang F E Nagoya at nagmula ito sa team ng Gonzaga U S N C A A Division one team, isa sa malalakas na team sa college basketball ng U S. Naglaro sa Austria League bago lumipat dito sa Japan B one B League. Nagpapatuloy pa rin ang magandang performance ni Kai Sotto at sa kanyang last three games ay nagkaroon ito ng magandang laro, eleven points, eleven rebounds sa twenty-two minutes playing time. Laban yan sa team ng Mikawa, twenty-three points, seven rebounds sa twenty-six minutes playing time laban sa number one team na San N Phoenix at twenty-three points, nine rebounds sa twenty-two minutes playing time laban pa rin sa team ng San N sa kanilang back-to-back game. Kung titignan natin ay solid pa rin ang stats ni Kai Sotto sa kanyang tatlong latest na laro, pero ngayon ay challenge nga rin ang ibibigay ng F E Nagoya dito kay Kai at makikita natin kung magagawa nga ba ulit ni Kai na makapagtala ng magandang stats laban sa mga malalakas na mga players at kung magawa niya ito ay masasabi natin na handa na siya sa next level dahil ang level ng imports ng F E Nagoya ay katumbas na rin ng level ng N B A Summer League players dahil sa kanilang experience, edad na nasa kanilang kalakasan at naging N B A player na nga rin ang isa sa import ng kanilang team.